Hello guys, welcome to my vlog. Dito kami ngayon sa ano, sa Talipapa. <laughs> Dahil bumibili kami ng mga kunting mga gamit para sa aming munting bahay dahil wala pa kaming kagamit-gamit. Ayan guys, uh, dito kami sa McDonald's. Tapos may uh, kiosk sila na mag-order ng ganyan. Kaya lang nahiya akong <laughs> gumamit. Alam nyo guys, habang ano, habang ganto yung pumupunta kami sa mga lugar na ganto, parang na nako-culture shock ako. Ano, parang hindi ako makagalaw. Katulad sa ano kanina sa sasakyan, yung katabi ko sa upuan, babae, tapos nagkakasagian ng hita. Parang naaano ako, parang ewan ko, hindi, hindi na ako sanay. Nasanay na dun sa parang laging magsulo, laging mga lalaki lang, section ng lalaki lang yung ano, yung pwedeng puntahan kasi sa Saudi hindi naman pwedeng ganto. Parang na-culture shock ako sa ganun. Ayun.
Naigno ako guys kasi mga big card ang magagamit nila dito. <laughs> Tapos nag-green na pala, hindi ko pa alam. Ayun, nagantay ako doon sa ano. Kumakain pa naman yung mga teller doon. Andito kami sa Ayala kasi pauwi kami ng Alabang. Tapos uuwi ako doon sa...
Pag-uwi. Diyan, sama ko.
Ha?
Tapos pag-uwi dito, pag-uwi dito natin siya, sa iyak-iyak na kasi na.
<laughs> Hindi niya alam yun.
Wala alam.
Pupunta kami sa bus station sa P I T X. First time ko dito, hindi ko alam. Ah, ito ba yon? Papasok tayo dyan? Tapos ito na yung card na ginagamit. Julius Bake Shop. Gutom na. T X, Pizza, Carousel. First time kong sumakay dito guys. Naiigno ako. <laughs> Kasi nasanay dyan sa Saudi na mag-isa lagi. Tapos dito, biglang ano, biglang dami ng tao. Nakaka-culture shock. Guys, um, kinabukasan na tong vlog ko ulit kasi the whole day, kinaumagahan, tapos the whole day busy ako masyado doon sa Bulacan, ay sa Bulacan, sa Laguna. Uh, mag-a-apply sana kami ng kapatid ko, kaya lang yung dala kong uh, flash drive na corrupt, so hindi ako nakapag-print ng ano, C V ko. Tapos, yun, uh, ganun pa man, kahit ganun ang nangyari na hindi ako naka-apply ng araw na yon kanina, meron naman akong time na uh, ipa-check up yung kamay ko kasi meron ng ano, meron mga blisters akong nakikita kapag kumakain ako ng sardinas, itlog, tapos yung ibang malalansa, isda, ganyan. Tapos ayun yung findings ng doktor, meron akong dermatitis. Para siyang ano, hindi ko alam yung dermatitis, hindi ko siya hindi ko pa siya nakitang ano, na na-research kung ano ibig sabihin yung dermatitis na yon. Uh, pero sounds familiar na uh, allergy ata, ganun. Tapos uh, meron din akong uh, chance na lakarin yung account ko sa B P I kasi ano na siya, uh, nakaregister doon yung number ko sa Saudi dahil nung nasa Saudi ako, ang nakaregister is yung Philippine number ko. So hindi ako makapag-transact ng online kasi hindi ko hindi ako mapadala ng O T P. Nag-success naman na nag-request ako ng na i-register registration ng bagong number sa Saudi. Ang problema pagbalik dito, uh, kailangan kong magpa ano ulit, magpa update ng bagong number na dito sa Pilipinas. At kailangan ko ding magbago yon, baka kailangan ko ding magkaroon uh, ng sariling number na registered dito sa N T C sa Pilipinas bago ako mal- bago ko malakad yung account sa B P I. So dugtong-dugtong yung problema guys. Two years lang akong nawala, tapos ang dami ko nang dapat iniisip Ang dami ng adjustment, hindi tulad ng dati na umuwi ka, palit ka lang, magbumili ka lang ng SIM card mo, tapos okay na. So paano yan? Gabi na, inaantok na talaga ako, yung haggard na haggard pa yung mukha ko. Tapos iisa, iisa ko na nga palang umuwi ng mula Alabang kanina hanggang ano, dito sa Bulacan. Buti na lang at nakauwi ako ng tama. After a week guys, ito nakapag-adjust na ang katawang lupa ko. Medyo, ayan o, naka, kahit pa paano medyo nakatulog-tulog na. Tapos, ba't parang iba ang kulay ng mata ko? Blue. <laughs> Tapos, uh, ilang beses kasi ako nag-attempt na mag-print ng ano, ng resume ko. Kaya lang yung ano ko, yung uh, flash drive ko, corrupted siya. Nung isang beses nga na pumunta ako ng, nag-vlog ako sa Laguna, ang balak ko noon mag-apply sana ako. Kaya lang corrupted talaga yung dala kong flash drive. So hindi ako nakapag-apply. Ngayon, at uh, naka-provide na ako ng, uh, nakabili na ako ng ano, flash drive na okay okay, nakapag-print na ako ng resume ko. Tapos, uh, bukas ng madaling araw, alas kwatro siguro or uh, par quarter to five, ganun, alis na ako dito sa San Jose del Monte, Bulacan at pupunta na ako sa capital ng Philippines, which is Manila, para mag-apply at sana swertehin tayo. Abangan nyo guys kung saan ako mag-a-apply na agency. Baka gusto din nyo mag-apply. So papaano guys, isasara ko na ang vlog ko sa part na to. Maraming salamat. Shout out sa mga ano ko, sa mga kapatid ko. Kung alam niyo na kung mga anong pang, pang, mga pangalan niyo, mga giahak kayo. <laughs> Until next vlog, ito pa rin si DUROT, nagsabi na ang kaya ba natin today. Maraming salamat sa pag-subscribe at panonood at pag-share ng aking mga video dahil lumalaki ng ating YouTube channel. Bye-bye.